At ito mga kasinyal, ito ang tricky. Itong kulay na ito, madalas maraming magkamali mga kasinyal. Sa video na ito mga kasinyal, ibabahagi ko sa inyo ang mga pamamaraan upang ito ay ating madaling ma-identify. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. Hello, what's up mga kasinyal? It's me, FranzKiel Vlog, muling nagbabalik. For today's video, ibabahagi ko sa inyo ang mga kulay na madalas nagbibigay ng kalituhan, lalo na doon sa mga baguhan dyan, na iniisip natin kung paano ba ito ma-identify o malalaman ang pangalan o tawag dito. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga paraan upang ito ay madaling ma-identify o madali natin itong makilala. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. Sa video na ito mga kasinyal, mag-focus muna tayo sa isang kulay. Yes mga kasinyal, sa isang kulay lang. Ngunit itong isang kulay na ito ay maraming nagiging katawagan, depende o base sa mga kulay ng kanilang mga paa o yung kulay ng pinong balahibo na matatagpuan malapit sa kanilang likuran. So mga kasinyal, makikita niyo sa video na ipa-flash ko sa ating screen. Tulad mga kasinyal ng inyong nakikita sa video, lahat ng yan ay maituturing na kulay pula. Subalit pansinin niyo mga kasinyal, meron itong pagkakaiba-iba. At sa pagkakaiba na yan, at sa mga pagkakaiba-iba na yan, diyan papasok ang mga pangalan o katawagan ng bawat kulay. O maaari din naman sabihin natin na combination ng mga kulay equals katawagan o pangalan nito.
Tulad kasinyal ng inyong nakikita sa ating video, lahat ng yan ay maituturing na kulay pula. Ngunit pansinin niyo mga kasinyal, yan ay may mga pagkakaiba. At sa mga pagkakaiba na yan, diyan pumapasok ang kanilang mga pangalan o mga katawagan nito sa bawat kulay. O maaari rin naman natin sabihin na combination ng bawat kulay equals katawagan o pangalan nito. Maaaring isipin niyo mga kasinyal na ang hirap naman, combination ng mga kulay equals katawagan ng pangalan nito. Paano yon? So mga kasinyal, gawin natin na mas simple ang paliwanag. Basic lang yan mga kasinyal. Alam ko, magigess nyo agad. Heto mga kasinyal, kulay pula, na puti ang mga paa, at may kulay puti na pinong balahibo na matatagpuan malapit sa likuran. Ang katawagan sa kulay nito mga kasinyal ay dalusaping linaw. Kulay pula na may mga dilaw na mga paa at may pinong puting balahibo na matatagpuan malapit sa kanyang likuran. Ang tawag nito mga kasinyal ay dalusaping dilaw. O sa ibang term, ang katawagan nito sa amin sa mga Tagalog, ito yung tinatawag na dalusaping tunay. So, ewan ko lang mga kasinyal sa term sa inyo kung anong ginagamit nyo talagang tawag dito or yung katawagan sa inyong mga lugar. So, sa Tagalog, yan ang tinatawag na dalusaping tunay. Kulay pula na may itim na mga paa at may pinong kulay puting balahibo na matatagpuan malapit sa kanilang likuran. Ang katawagan sa kulay na ito mga kasinyal ay mayahin. At ito mga kasinyal, ito ang tricky. Itong kulay na ito, madalas maraming magkamali mga kasinyal. So, kulay pula na may itim na mga paa, puti o dilaw man yan, at may pinong balahibo na kulay itim na matatagpuan malapit sa kanilang likuran. Ang tawag sa kulay nito mga kasinyal ay alimbuyugin. So mga kasinyal, siguro maraming nalilito at kumbaga hanggang sa ngayon, especially do sa mga baguhan, hindi pa nila alam ang mga katawagan sa kulay na yan. So mga kasinyal, pagmasdan nyo para hindi kayo malito. So mga kasinyal, ang pinaka key point dito mga kasinyal para madali nyo ma-identify ay yung kulay itim na pinong balahibo na matatagpuan malapit sa likuran. So mga kasinyal, Sana na-gets nyo. So maiba tayo mga kasinyal. Oo nga pala, siguro mapapansin nyo yung tinatawag na banderahan. So ito mga kasinyal, kahit sabihin natin may lawi ng mga ganito, ang tawag pa rin ay ganun pa rin. Banderahan o hindi, ganun pa rin ang mga tawag sa kulay ng mga ito. Hetong video na ito mga kasinyal ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam, dun sa mga baguhan. Pero yung sabi nga ay dun sa mga legend dyan, maaari po kayong mag-share ng inyong mga kaalaman patungkol rito. Baka naman. Open po ang ating comment section, still open po. Pwede po kayong mag-share o ano man yung inyong saloobin sa video na ito. So mga kasinyal, hihintayin ko yan mga comment nyo na yan. So kung bago ka pa lang napadpad sa ating munting channel at gusto mo ng ganitong uri ng topic o usapan, don't forget to like, share, and subscribe. And also click the notification bell para updated kayo sa mga videos na ating ina-upload. Once again, I'm FranzKiel Vlog. Thank you for watching mga kasinyal. Bye-bye!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video? If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me.
I won't stop till I wear the crown.
Thank you.